Sa mga oras na ito pala mga kalakwatsa ay naandito kami sa port ng Masbate City. At siya nga pala mga kalakwatsa ay pupunta pala tayo sa Pio Duran. At ito nga ang lagay ng inyong lakwatsera. Ayan, antok na antok. Inaantok talaga ako mga kalakwatsa sa mga oras na yan. Kasi akalain mo ba naman mga kalakwatsa, alauna pa lang abay gising na kami. Kasi nga naman mga kalakwatsa, ang natanungan nga pala ni Mister ay alas tres daw yung biyahe. Yun pala mga kalakwatsa ay alas singko ng madaling araw ang biyahe. Kaya sobrang haba talaga mga kalakwatsa ng oras na aming hinintay dito sa port ng Masbate. At habang hinihintay namin ang pagdating ng barko ay dito muna kami nagpalipas ng oras ni Daddy sa kanilang terminal station. Alas kwatro trenta na pala ito mga kalakwatsa ng madaling araw, kaya gustuhin ko man sana mag-idlip-idlip pero hindi kasi mga five ng madaling araw ay naandito na yung barko at maglo-loading na nga ng mga sasakyan at maya-maya ay aalis na rin. So ito na nga mga kalakwatsa, tinawag na nga kami dito ni Kuya Guard na pwede na raw kaming sumakay doon sa barko at maya-maya daw ay aalis na rin ang barko papunta doon sa Pio Duran. At ano pa nga ba ang hinihintay natin mga kalakwatsa? Tara let's sumakay na tayo ng barko at sana samahan nyo kami. At ito na nga mga kalakwatsa, sa mga oras na ito ay nakasakay na rin kami ni Daddy dito sa barko ng Santa Clara. Oo mga kalakwatsa, dito kami nakasakay ni Daddy. So ito na nga, nakahanap na nga kami ng aming pwesto at sabi ko nga sa kanya ay maya-maya ay iidlip ako kasi inaantok talaga ako mga kalakwatsa sa mga oras na ito. Habang hindi pa nga naalis ang barko kasi naglo-loading pa sila ng mga trucking, ito nga't pinipwesto ko na yung sarili ko. Habang hindi pa nga naalis ang barko ay ang ginawa ko, dito muna kami nag-chillax-chillax ni Daddy at tinitingnan namin ang ganda ng Santa Clara. Nako mga kalakwatsa, marirelax ka talaga sa barkong ito. Sobrang ganda talaga niya sa loob. At dahil nga mga kalakwatsa ay naboboard na ako sa mga oras na ito, ay kung ano-ano na lang ang ginagawa ko at ayan nga't naglinis ako ng aking paa. Si Daddy naman ay panay ang video kaya ayan nag-aasaran kaming dalawa. At nakaalis na nga mga kalakwatsa ang barkong Santa Clara. So bali four hours mga kalakwatsa ang hihintay namin At makakarating na tayo ng Pioduran. Kaya may time pa talaga tayo na matulog at magmuni-muni, kumain. So may time pa talaga tayong gawin yan. Pero depende mga kalakwatsa sa panahon. Kung okay ang panahon, four hours na ando na tayo sa Pioduran. Nung nagising na nga kami ni Daddy ay dito muna kami tumambay at nagmoni-moni. O tingnan nyo naman mga kalakwatsa, ang ganda kasi ng view dito. At naaaliw kami tignan yung bula na dinadaanan ng barko. At magsi seven thirty na pala ito mga kalakwatsa ng umaga. Kaso nga lang hindi pa kami nakapagkape kasi sarado pa ang kanilang kantin. Sa mga oras na ito mga kalakwatsa ay gutom na ako dyan. Kaya ayan kung ano-ano na lang ang aking ginagawa. May kinakawayan pa nga ako dyan kasi may nakita akong mangingisda. At hindi pala namin nakasama ang aming bilok dito kasi nung madaling araw na paalis pa lang kami ng bahay ay umaambon na kaya natakot ako na isama ang aming baby. Kaya habang nagpapalipas kami ng oras ni Daddy ay ini-enjoy muna namin ang ganda ng karagatan. Kaya sana mga kalakwatsa ay samahan niyo muna kami dito ni Daddy na ini-enjoy ang aming moment dito sa karagatan.
At bumalik na nga kami sa loob mga kalakwatsa kasi medyo malayo-layo pa naman ang aming biyahe. Kaya sabi ni Daddy, idlip muna kami, pero ako mga kalakwatsa, hindi talaga ako makakatulog ng maayos pag nasa biyahe ako. Ako lang ba ang ganito o kayo rin ba mga kalakwatsa? At timing naman natin mga kalakwatsa ang pagsakay namin dito ni Daddy kasi hindi maraming mga pasahero ang barkong ito. Mga trucking kasi ang sakay ng barkong ito mga kalakwatsa. Ano nga mga kalakwatsa ay pinipilit ng inyong lakwatsera na maidlip kahit kokonting oras man lamang na magkaroon tayo ng lakas mamaya sa paglakwatsa natin doon sa Albay. So ayun na nga mga kalakwatsa ay lumabas nga ako saglit at tinignan ko kung malapit na ba tayo doon sa Pio Duran. At nako, medyo malayo-layo pa pero in-enjoy ko muna itong pabula-bula na dinadaanan ng barko.
有人，
At sabi ko nga sa sarili ko, pag wala kaming sabon sa bahay at maglalaba ako, ay pupunta na lang ako dito sa barko. Magsasakay na lang ako or sasakay na lang ako, rather sasakay ako ng boat. So ito na nga mga kalakwatsa, malapit na tayo sa Pio Duran. Hello Albay! Pio Duran Albay mga kalakwatsa, welcome! At sana samahan nyo kami mga kalakwatsa hanggang matapos itong aming videos for today. So ito na nga mga kalakwatsa ay hinihintay na lang namin na mag-park, mag-park yung barko para makababa na kaming mga pasahero and mga tracking nito.
有人。
So sana samahan nyo kami mga kalakwatsa hanggang matapos. Tara let's mga kalakwatsa at bumaba na tayo. So ito na nga kami mga kalakwatsa, naka-ready na nga kami ni Mister At ito na! Welcome to Pio Duran Albay!
Ay, mga bus dito pala.
At sa hindi inaasahan namin mga kalakwatsa ay makikita pala namin dito si Aga Muhlach.
Sige, ting, sige, ting.
Oh my God, si Aga Muhlach. <laughs> Este si Papa Dudong, ang isang biyahidor namin.
Pucha, andito pala si Papa Dudong. Nagsawa na kami mag-stroll sa Masbate. So, dito naman kami sa dagat mag-stroll.
Bakit?
Ano masasabi mo? Shout out?
Shout out ka? Shout out?
<laughs>
Pass out! Pass out muna, pass out!
Yan eh.
Kain muna tayo mga kalakwatsa. Thank you for watching. Bye-bye!